Ay,
Kani si ate oh, unsay pangalan nimo te?
Marilyn ko Alvarez.
Maril, taga-asa man ka te?
North Samar, Calbayog, Santa Margarita, Purok Dos.
Ah, oh, si ate taga Samar ni siya. So nasa diri sa Manila, diri sa Robinson oh, kilid diri sa Robinson. Kani iyang trabaho, mga ayo siya og mga inani tabang. So naluoy man ko kay ate. Tagaan ako si ate ganiya og namo koy kwarta gamay, so gitagaan ako si ate. Ako maluluyon gyud ko. Pero si ate, tagaan ako sa kwarta, nakoy coins gamay.
Eh,
Tagaan ako.
wala man ako bisyo diri.
Si ate waray siya. Unsay pangalan?
Marilyn ko Alvarez.
Asa man sa Leyte niyo ah?
Diri ako ulit North Samar, Calbayog, Santa, Santa Margarita, Purok Dos.
Ah, sa Samar, Calbayog. Ah, Santa Margarita, Purok Dos. So, kinsay maluoy kay ate, nara sa diri sa kilid sa Robinson, dara Robinson, oh. Robinson Ermita. So, si ate, naluoy ko ganiya, gitagaan ako sa kwarta nga coins. Last na ko to nga coins, abot pila to, mga twenty sobra siguro. Wala daw. Napaka, nakakaon ka gani ate?
Pagkaon ko, nagbigay ko sa matanda, kawawa man ang matanda.
Oh, oh, nakakaon na siya.
At mo magbigay sa ako pagkaon.
Butan po si ate. Oh.
Mamuyagi ako sa mga matanda.
Oh, butan si ate kay gihatag dahil sa matanda.
Kawawa man sila.
Oh, so tayo, uh, may pera tayo, sinong gusto magbigay, bigay lang tayo. Ako, yung last na pera ko kanina, binigay ko kay ate. Kasi last na pera yun eh. So, may pera naman ako, seaman ako, so kaya ko mabigyan si ate. Pero yung pera na sa bulsa ko, yun ang binigay ko kay ate kasi yun na ang pera ko. So, ito si ate taga Calbayog. So, kung sinong gusto maawa sa kanya, bigay nyo lang. So, i-P M nyo ako, tsaka message ako.
Pagkaon lang, huwag na kwarta.
Oh, siyempre. So, ito, kasi gutom ako. Ito, nagbili ako ng pagkain dito. Yan. Yan, si ate, oh. Ayan si ate, oh. Sus, kung mala marami na yung pera ko, binigyan ko na si ate ng malaki. So, hanggang dyan lang mga katiis. Ah, hanggang sa susunod na video ko, update ko kayo.
Ate!
Ah, rito ako ngayon sa Robinson.
Ah, ilan daw ako sa akin ng kaibigan ko.
Ito, Robinson Galleria dito sa Manila. Yan. So, si ate, so ako dito ako bumili ako ng yan.
Ay, na ako. Ay, gawin mo na. Paalam na ako.
So, kawawa si ate, binigyan ko yan kanina na pera. So, kung sino yung gusto magbimigay, uh, eh, message nyo lang ako, P M niyo ako kasi si ate, kilala ko naman si ate. Kinuha ko yung uh, identity niya kung saan siya. Yan, oh, binigyan siya, oh. Yan, oh. Kawawa naman si ate. Mm, yan, binigyan. So, ano pangalan mo, sir?
Ah? Ha? Michael. Oh, si Michael, oh, ang bait ni Michael. Yan mga katis, ang bait ni Michael, oh, binigyan niya si ate ng mainom. Eh, oh, yan. Si ate, binigyan ko kasi si ate doon kanina na pera.
Ay, salamat
So, yan eh, nagkita naman kami. So, ayan, oh. Ito yung tinda ni Michael. Dito siya ngayon sa Robinson, oh, sa tabi ng Robinson, oh. Mga katis, kung sino yung mga salak.
Salamat po, Salamat sa inyo.
Oh, sige, bye-bye, bye-bye. Bye-bye, ate. Bye-bye. Bye-bye sa mga kwan, mga oh, ingat.
Ingat. Ingat kayo. God bless po.
Okay, ingat ate ha.
Kayo din po.
Yan, sige. So mga katis, yun lang katis. Good luck, kalame.